Siguro nung time namin ni Rico, yun yung greatest love ko talaga. Yeah.
Kapag kaya ko na ipagpalit yung isang bagay or magsakripisyo para sa kanya.
Alam mo yun, lagi mo na siyang hinahanap, lahat ng mga bagay na gusto mong gawin, gusto mo i-share with her. Ako ganun eh, yung mga experience ko sa life ko, gusto ko sinishare ko sa taong mahal ko. Siguro ganun, pag nagsimulang gusto ko na siya isama sa mga gusto kong gawin, doon magsisimulang, ah, parang perfect match to. Hmm.
Oof, when they're gone. You know you love them when they're gone.
Pag mahal mo na talaga yung tao, alam mo yung tipong yung feeling na every time naiisip mo pa lang yung person o nakikita mo yung person, na parang alam mo yung parang may kuryenteng na <laughs> di ka nararamdaman. Pero isa rin yung lagi siyang nasa isip mo. I think dun mo malalaman na talagang mahal mo yung isang tao kapag nararamdaman mo yung ecstatic na joy. Nakakaiba na alam mong sa taong mahal mo lang mararamdaman yun.
Ako, masasabi kong mahal ko yung isang tao kapag nag-e-effort ako ng sobra-sobra sa kanya. Kapag nagbibigay ako time, syempre, kasi love requires time. So ako yun. Feel ko masasabi kong mahal ko na siya kapag hinahanap-hanap ko na siya.
Alam mo, magaling ako dyan. Sa mata pa lang, alam ko. That's why I always tell um, my kids or my friends, don't lie to me. Kasi, ano, being in showbiz also, you, ano eh, you get to meet a lot of people who also lie. Actually, hindi naman in showbiz lang, but in life in general, you know, any, kahit saan man na, na klase ng trabaho. So I always tell my kids or, or my friends na don't lie to me kasi I deal with liars almost every day.
Kapag hindi consistent yung kwento niya, nahuhuli ko sa mata, sa reaction, sa kinikilos.
Ah, sinusunod ko lang yung intuition ko eh, yung gut feel ko. Mararamdaman mo naman yun sa isang tao, lalo pag mahal mo yung isang tao, kilala mo siya, alam mo naman na nagsisinungaling siya, mahalata mo naman yun. Pero sa akin, intuition lang, gut feel, yun lang. Tsaka konting research. <laughs>
When they can't look at you in the eye, I guess. There's, there's something different there.
Malalaman mo pag nagla-lie sa'yo yung person, alam mo sometimes you have to believe your guts din. Madalas naman yung pag nagsisinungaling isang tao, nagbabago rin yung the way treat ka ng person na yun eh. So, dun pa lang, kailangan maging mas mapagmatsyag ka kasi hindi mo alam, malay mo, kutob mo lang o baka naman talaga totoo.
Ako kasi naniniwala ako sa eye contact eh. So pag yung tao, pagkausap ko, pag hindi siya makatingin sa akin ng diretso, alam ko na, na nagsisinungaling na siya sa akin.
Kasi parang very powerful na C E O and very bitter. Pero marami siyang weakness, marami siyang secrets, marami siyang lies. So I, I think, um, hindi naman masyadong marami ang ganon. Lalo na abroad, um, mas masayahin ang, ang, ta-, ang mga Pinoy at saka, um, talagang mas sipag doon. So dito parang prinsesa ako. So I don't think makaka-relate sila sa part na yun. Pero yung, I think yung sa pagmamahal, makaka-relate sila na pag nagmahal, one hundred percent or even one hundred and one percent ang binibigay.
Perfect tong, ah, character ni Nika kasi si Nika dito ay isang very competitive, intelligent, and alam mong striving hard siya na mapansin sa isang larangan na puno ng kalalakihan. Isa akong babae na architect and may, ang mga boss ko ay lalaki. Yes, so hinaharang nung, nung lalaki, ng mga kalalakihan yung, yung trabaho ko. Alam mo yon, parang sa tingin ko makaka-relate sila doon na kahit, um, kahit anong hirap, eh kapag gusto mo talaga, gagawin mo, kakayanin mo para mag-excel ka talaga at mapatunayan sa mga taong yun na, na kaya mo kahit babae ka.
Si Kaloy, kahit hindi naman siya like O F W or natira sa ibang bansa, pero dito nagkakaroon ng, alam mo yun, parang nagkakaroon ka ng relationship sa work mo, di ba, napa, na-in love ka sa boss mo, nagkakaroon kayo ng hindi, hindi ka na karapat-dapat na relasyon. Kaya for me, ganun, sa mga Pinoy abroad, di ba, na nagtatrabaho, malayo sa kanilang pamilya, feeling ko they can relate to this, uh, sa role na gagawin ko.
Lahat po kami may sarili-sariling controversy dito, kaming tatlong lalaki. Mine would be having a gay lover uh, and uh, uh, having a kid na nilayo sa'yo. Yun yung pinaka-controversy and concept ng story ko. And you'll see sorrow, happiness, anger and trauma within the story. So, and I feel like my, a lot, a lot of Filipinos worldwide experience this. Syempre, syempre, if they do have families here and then they work abroad and they, they miss their kid or miss their parents or miss their loved ones, you'll feel it. Exciting, exciting for you guys.
Yung role ko kasi dito, breadwinner ako ng family. Tapos talagang ginagawa ko lahat ng ginagawa ko for my family. Kasi yung mom ko dito, nagda-dialysis, may sakit. Tapos yung kapatid ko, uh, in college. So lahat talaga ng pwedeng gawin, lahat ng racket na pwedeng iraket, lahat talaga uh, gagawin ko para sa pamilya ko. And I think ganun yung mga, maka, makaka-relate din doon, yung mga kapuso natin abroad na talagang ginagawa nila lahat, lahat ng pwedeng gawin para, alam mo yun, mabig-, ma-providean ng magandang life yung kanilang family.
Lahat naman tayo dumaan sa phase ng buhay natin, nagmamahal tayo na sobra, na dumating din sa point na nasasaktan tayo. So feeling ko lahat naman ng tao relatable sa part na yun. And For sure, this world has a lot of lies din. So, feel ko yun. Dark secrets of each person.
Mga Global Pinoys, I am Lianne Valentin at iniimbitahan ko po kayo manood ng Lovers Liars on G M A Pinoy T V.
Hello mga Global Pinoys, this is Kimson Tan inviting you guys to watch Lovers and Liars.
What's up mga Global Pinoys? Ako po si Rob Gomez at sana panoorin niyo po ang Lovers Liars sa G M A Pinoy T V.
Mga Global Pinoys, I am Shaira Diaz at manood po kayo ng Lovers Liars sa G M A Pinoy T V.
Hi Global Pinoys! This is Yasser Marta at iniimbitahan ko lang po kayo na manood ng Lovers Liars sa G M A Pinoy T V.
Mga Global Pinoys, ako po si Claudine Barretto. Manood po kayo ng Lovers Liars.